Nasa kustodiya na ng PNP Integrity Monitoring Group ang pitong pulis na wanted sa kasong murder. Sa cellphone video, makikita ang pag-aresto sa tatlo. Habang ang tatlo ay boluntaryong sumuko. Sila ang mga pulis na nasangkot sa madugong operasyon noong pang 2010 na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang miyembro umano ng Communist Terrorist Group. Nakahanda naman silang harapin ang kaso. Sa tala ng PNP, aabot na sa 131 na pulis ang nasibak mula Enero 1 hanggang 14 ng Pebrero 2024. 62 ang nag-awol habang ang iba ay may kasong kinasasangkutan tulad ng robbery, illegal drugs, obstruction of justice at conduct unbecoming of a police officer.
Nakahanda naman po yung pitong pulis na harapin po yung kasong isinampa po sa kanila.